Na lang ko sa iya ha. Ti inani ti na inani mong panimalay ti na dili na pwede mapuy-an kay tungod sa kaguba sa bawod na kuan, unsa may imong kaistorya o mamanawagan tak na para makatabang po mga tao. Unsa may
Ang ako lang tay hangyo nga maskin gamay lang unta nga makakutukod ipayag dani. Tay hangyo nga maskin gamay lang unta nga makakutukod ipayag dani.
ROMLADS na ako diri sa panimalay na grabe yung kaguba jud kay ilang balay, no? No? Wala na may tsura, dili na pwede masudlan, dili na pwede mapuy-an, no? Kahit o aglagiti tungod sa bagyo, ay bagyo tungod sa balod, no? So lisod gani atong i-underestimate ang usa ka tawo, no, natong husgahan, no, sa mga inanay mga tabo, no? Kay wala man lagi tuyo og guba, giguba mo gyud ni sa balod, sa mga katiligman na niabot sa tuwa diri ah. Pero safety ng mga tao. Pero nakunta na lang ko sa iya ha. Ti inani ti na inani mong panimalay ti na dili na pwede mapuy-an kay tungod sa kaguba sa bawod na kuan, unsa may imong kaistorya o mamanawagan tak na para makatabang po mga tao. Unsa may
Ang ako lang tay hangyo nga maskin gamay lang unta nga makakutukod ipayag dani. Mura na ang mga panabang ninyo. Kay di gyud dili gyud di mi makakuan dani kuan. Kanang bahalag gamay lang siya among mabalik ang balay. Gamay ra gyud. Sa unta man nga kami ra man gyud ani may naripahan ning dapita. Ginoo man gyapon ang nagkuan, ako lang gyapon dawaton, dawaton gyapon namo. Magpasalamat ko kung naay motabang namo dinhi. Salamat ko kayo kung naa.
Oh guys, no. So nanawagan si ante na I hope na kung na mga lumong na kasing-kasing mutabang sa iya ha. Kasi kag ginagmay ng tabang para matukod nagbalik ang iyang panimalay. Mao mo ko iyang balay, mga ka-ROMLADS TV. So I hope na mga friends na ko sa content creator, I hope, no, kahit kunting halaga, kahit kunting piso-piso lang na makapatukod sa balik, no, sa iyang panimalay. Dili na kailangan pagdako pa na halaga. Ang importante makatukod og balik sa iyang panimalay.
Payag, bahalag payag lang gud, basta kay masilungan, bahalag payag.
Oh, bahalag payag lang daw ko, no, basta na naay masilungan kay dili din siya pupuyan kay kumuhugno niya. Madami siyang kuan. So mga ROMLADS, dito lang po ako. Salamat sa inyo. Ano yun na itsura? Oh. Grabe pagkadami siya. Oh. Grabe pagkatabua, guys. Huh?
Yeah. Mao ni panginabuhian dito sa Baybay. We have need support, no? Need support, no? Nanawagan sa kuha, guys, no, na pati ko na sa Sandamayuhan, no? Ila po ko dito. Oh, makita mo yun na to ang sitwasyon. Sitwasyon ba gabi, oh. Grabe balay, wa na. Dili na mapuy-an eh. Oh. So medyo taas-taas man akong video. Ang kaning dagat man gud abot sa dalan. So taas-taas man itong video, guys. Ayop lang ko na paki-share ani. Sa gusto mo tabang, guys, no, PM lang, no, para mahatag ko na to sa mga katawhan diri sa Magsaysay. Kinakasing-kasing, no? Guys, ang ako maistorya sa inyo ha. Shout out. Ang ako maistorya sa inyo ha, na keep safe lang, no? Always safety lang po tayong lahat dito. At wala na po akong masasabi pa iba, no? Muna yung panginabuhian nyo sa taga-baybay if masama yung panahon. Buwis buhay talaga. Ang iba, mangingisda na lang kahit malaking alon para lang makakain. So, ang hirap ngayon, yung konsumo. Konsumo talaga. So, nanawagan ako sa may maluwal po na puso, no? Yung mga content creator na malalaki. Kaya 5, Bisaya 3.0. Shout out sa inyo, guys, no? Sana po marinig po ninyo or makita po ninyo yung video ko para po na po sa inyo yan, katakos po sa puso, no? Na kinakasing-kasing na paghatag, no? PM lang mo sa akong live, no? By the way, huwag niyo kalimutan, pakipollow lang sa aking Facebook account, Romel Cabanti Ladaw, and in my YouTube channel, ROMLADS TV, guys. So, ano yung problema na mo dire? Ah, pati nyo, guba, bricks. Oh. Grabe, guys. Kita mo tayo mo kung sa sitwasyon diri sa moa. So, ambot to. Ah, tabok talaan. Grabe. That is a very critical situation diri sa moa. Dol. Intag. Abot is dala, no? Mga uga sa ano dagat. So dala na ko. So hanggang dito lang po ako. Salamat po sa lahat ng mga content creator na binibigkas ko. I hope we have support. No? Bye-bye. Ah!